Mga army.
Isa na namang parisan ang ating pinuntahan. Pero hindi lang siya basta typical na pares dahil meron siyang kakaibang atake. Ang pares nila dito ay hindi tulad ng madalas nating natitikman. Dahil ang pares nila dito ay mala-gravy ang lapot ng sabaw at mala mushroom soup naman ang lasa. At kung sa presyo naman ay talagang napakamura. For as low 35 pesos at 55 pesos sa mami at 55 pesos naman sa pares hanggang 85 pesos sa overload. At ang maganda nga dito eh unlimited taba rin sila, pero dahan-dahan lang, baka bigla kayong magkita ni San Pedro. <laughs> Dito nga eh mag-i-enjoy talaga kayo sa pares at mami nila. Bukod sa masarap ay may pogi pang nagtitinda. Kaya sigurado yung mga baby girl natin dyan at feeling baby girl natin dyan eh talaga namang pagpapawisan ng malapot talaga. <laughs> At eto nga ang South Palapot na matatagpuan lang dito sa Meralco Road, Upper Sucat, Muntinlupa City. At napakadali lang nilang hanapin. Pag nakita nyo na yung paradahan ng jeep o pilahan ng jeep ay pasok lang kayo doon ay makikita nyo na sila. At open nga pala sila dito 24/7. Hi, Pogi! Ay, hindi. Hi, sir. Balita ko. Yung pares... <laughs> Natawa si Kuya. So, sir, balita ko. Yung pares nyo daw po dito is, ano, malapot. Bakit nga ba?
Ano po kasi, iba po yung sabaw namin sa mga ibang pares po talaga. Sa amin po kasi may pagkalapot talaga, tapos may pagka-gravy siya, and may pagka-mushroom soup po.
Ayun. Mga kuys, ito yung South Palapot na tinatawag. Ito na yung pares nila. Tignan nyo naman mga kuys. Ito yung texture ng sabaw. Ayan o. Yan. Tapos pogi pa yung nagtitinda, di ba? So malamang maraming pagpapawisan yan.
Talaga maglalapot yung pawis mo dyan sa ganyang pogi, no?
Mismo yan, tol. Eh. Yan. So ayan mga kuys, ito. Kaya sa mga naghahanap ng sulit at kakaibang pares, ano pang hinihintay nyo? Dayuhin nyo na. Isa lang ang masasabi ko, sulit ang pera nyo at ang dayo nyo rito. So paano? Kita-kits na lang tayo sa susunod na video. Hanggang dito na lang. Bye-bye!